Mga 6.
Biyahe.
Oo. Pero depende eh. Kasi minsan 7, 8, ganyan. Ganon talagang start ko talaga. Dahil hindi ko kaya ng umaga eh. Nagsubok ako kahapon ng umaga po eh.
Hindi kaya?
Hindi kaya. Bumabagsak yung katawan ko.
Ayun lang.
Kung yung iba kasi lumalaban ng umaga.
Oo.
Kayang-kaya ng umaga.
Hindi, kung mag 6 to 6 ka, kaso nga lang magtagig ka sa amin. Gusto mo maglaro doon hanggang Buendia LRT. Sayang naman pa-boundary ko sa inyo pag wala kayong kita.
Wow. May pa-boundary.
Ganun talaga.
Kanina pa ako dun sa Angela.
Angela. Ilang oras tumambay?
Mga 4 na oras.
Ilang biyahe ka kanina? Sa 4 na oras.
Wala.
Nag-zero.
Dati nun, hindi ganyan eh.
Pag ganyan, at least meron ka na dapat na 5. Yung magkakamali, 5, 4.
4, mga ganyan.
Kung malalayuan, pero kung malapit ka, 7, 8 eh. Bumaba kasi ngayon nung dumating si Move It.
Kasi mas mababa talaga si Move It. Yung fare ni Move It sobrang baba talaga.
Oo. Mababa sila. Puro naman disgrasya.
Oo.
<laughs>
Kita mo.
Alam ko, mas mabait ako sa'yo magmaneho eh.
Ah?
Mas mabait ako sa'yo.
Akdog.
<laughs> Habal? Sino?
Wala. Video lang. Yung Joyride Rider.
Ah. Eh, normal naman yan. Sa hina ba naman ng kita? Diyos ko naman, kahit ibang mga MC rider, maghahabal din naman talaga. Ipokrito na lang yung mga ano dyan.
Tsaka,
Wala pang biyahe. May Angel's Pizza pa. <laughs> Ang buhay ng Joyrider, 4 hours. Walang customer. Tara, pizza tayo. <laughs>